Hi guys! Day in my life dito sa A-James. So today guys, pupunta kami sa bahay ng manugang ko kasi tutulungan namin siya maglinis sa kanyang kwarto. Ayan, ang bait-bait ko talagang daughter-in-law. Char! Pababa na kami sa building namin guys. Kasama ko ang aking dalawang chikiting. Ayan, wala pa akong tulog guys. So yung mukha ko, ang daming pimples, ang daming bugas-bugas. Kung maluto lang sana itong mga bugas-bugas sa mukha ko. Hay nako. So traffic ngayon guys kasi uwian na ng mga school students. Ayan, nagpapakute tong anak ko. Ayan. Ayan, baby. So dito kami naghihintay guys kasi kinuha ng asawa ko yung anak kong si Ruwaida, yung oldest, doon sa kabilang kalye, I mean. Ayan, yung anak kong si Ruwaida. Thank you guys. Bye!